Mga idol, kain pa tayo mga idol. Ito sili oh. Kaya ano natin sa ano sa sabaw. Ayan. Mm. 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 Yan. Lalagay natin dito sa ano, sa sabaw, yun oh, sabaw. Sabaw ng baka. Ayan, oh. Sarap. Masarap kasi pag ano, pag manghang. Tapos may ulam tayo dito, yan oh. Adobo. Hindi na tayo nagluto mga idol. Ako lang kasi kakain, idol. Bumili tayo ng kanin, dalawang kanin. Gutom ako ngayon mga idol. Magandang tanghali sa inyo lahat yan. Ito, ubos ng kanin. Kaya, dami. Oh. Kaya ubusin natin yung kanin. Huwag tayo magtatapon ng kanin. Dami nagugutom sa panahon ngayon, mga idol. Ayan, kain tayo mga idol. Mga idol, kain. Kaya ating ulam, yan oh, sa ilalim na. Punta na sa ilalim. Mga idol, kain tayo. Tikman natin muna yung sabaw. Yan ang sabaw. Oh. Ang daming ano, ang daming sili. Oh. Tayo mga idol. Sabaw. Ah, ah, anghang. Anghang. Ang adobo, oh. Hmm. Adobo. Anghang ah. Hmm.
Ah, mm. Sarap. Anghang. Mm. Tapos na mga idol. Mm. Dami sili oh. Hmm? Anghang. Inom muna tayong tubig. Dito tayo inom sa office. Kasi may ano dito. May mineral. Ay. Mag-aalauna na pala ang aking kain, no? Hmm? Mag-aalauna na yung kain ko. Hindi ko na malayan yung oras. Grabe.
Kaya pala gutom na gutom ako dahil yung oras natin mag-alauna na oh. Oh, mga idol. Alauna oh. ten minutes na lang. Ah, kailangan uminom tayo ng maraming tubig. Kasi yung bili-bili natin mga pagkain, hindi natin alam kung napaparami ng mga sa ano niyan, yung mga panghalo nila, mga ingredients tulad ng Magic Sarap, mga ano, asin, mga, mga alat. Kaya mas maganda uminom tayo ng maraming tubig at least para maano, mailabas natin sa katawan natin. Mas maganda ano kung sarili nating luto, di ba mga idol? Tama ba ako mga idol? Ito yung sili oh, ang dami oh. Tsaka yung sabaw parang parang ano yun, parang ano lang yung ano ba yun, yung Lucky Me Beef na nilusaw lang na sabaw. Yun, parang yun ang nalalasahan kong sabaw eh. Parang nilusaw na beef. Di ba pag naglulu nagbili ka ng ano, ng Lucky Me Beef, di ba may ano yun, may nakaripak na ano doon. Baka itong ganun ni ano lang, nilusaw lang. Parang yun lang panglasa ko eh. Yung sa beef. Iba na talaga ang ano ngayong panahon na ano. Kuwari ano, sabaw ng baka. <laughs> Nilusaw na beef yung ano, nasa sachet, sachet. Nilusaw. Siguro bumili ng beef yun. Lima. Nili ano lang. Ilagay lang na mainit na tubig. Para maglasang ano, para maglasang baka. Kasi binili ko to, walang walang laman na baka eh. Hindi sabaw lang talaga binigay, nasa ano pa. Ah, nasa thermos pa yung sabaw. Mautak yung mga tao ngayon sa panahon ngayon, no? Mga idol, nilusaw na beef. <laughs> Para sabihin na beef ano. Ay, nako. Kaya idol, okay muna. Tingnan mo lang matsura ng ating sabaw. Oh. Ito mo.